Hello vlog! Welcome to my guys. At kung bago lang sa aking channel, paki-click ang like, share, and please hit the notification bell para updated ka sa mga videos!
Oh,
<laughs> Ayan mga bude, ganyan pakakalat ang kwarto ko ngayon. 29 ng October bumaha at 31 na ng October ngayon. Hindi pa rin ako tapos kasi ito yung mga nabasa sa loob. Ayan, nabasa siya. So, ayan yung kinalkal ko. Yan, ayan, nilabhan ko na yung iba dyan. Yan, malapit na ako matapos dyan. Baga, nakapag-umpisa na ako, yan na lang. Yung iba na lang ang hindi pa. Konting-konting push na lang. Matatapos na rin ako. At yung tindahan, yan yung nangyari. Yan. Yung mga karton sa sahig, hindi ko pa pwedeng silang tanggalin kasi basa pa rin siya. Kasi dito yung area na binaha, gawa ng doon siya dumaan sa bintana yung tubig. Kasi tinanggal ko yung plastic. Pero kung hindi ko siya tinanggal yung plastic, hindi ganun kalakas yung pasok ng tubig kasi may plastic na nakaharang. So, ayan. Yan yung sitwasyon ng tindahan ngayon. At ito yung sitwasyon ng kwarto ko pa ngayon. Kasi hindi ko pa siya tapos linisan. So, ayan. Thank you, guys. So, ayun na guys. Nakatapos din sa wakas dito sa labas. Ay, ayun, di ba? Nabalik na namin sa dating pwesto yung table, yung TV. Ayan. Siyempre, nanonood pa tayo kay Madam Maria. Ayan. Si Madam Maria yan. Kahit busy tayo, naka-busy lang tayo. Pero pag natawag niyo ko, syempre hindi ako sasagot kasi minsan nakamute ako or naka-silent ako kaya hindi ko kayo marinig. Ayan, natapos na natin. Thank you so much. Natapos na tayo sa mga pagsubok na dumating sa atin o dumaan lang sa atin. Thank you so much, guys. Babush! Ayan, meron na kaagad kaming ayuda. Thank you so much, Kuya Paul. At saka si ate, yung asawa niya. Maraming salamat. Kababa lang po nito. Agad nandito na sa amin. Salamat po.
So, ayan, gusto ko lang mag-thank you sa mga tao na nandiyan, sinamahan ako nung kami ay nasa kasagsagan ng Bagyong Paeng. At syempre doon sa mga nagstay from the start ng pakikipaglaban natin doon sa bagyo na yun. At lumaban talaga tayo dahil nalampasan natin siya, di ba? Ayan, thank you so much, Baby ko Dolce Joy Channel, Sir Christopher Molion, yan, Madam Cheryl, Stranger Things, Marlita Perez, Sir Patricia Leon Pao, thank you so much, Madam Maria Luis Vlog. Thank you so much, nandiyan kayo, syempre sa pamilya ko. Ayan, si Kaz, Girly Tagalog, at syempre yung mga dati namin kapitbahay, si Golda Salvador, si Juvie Lagunday, sino pa ba mga nandun? Si Kuya Ray Pedrosa or Tony Pedrosa, thank you so much. At hanggang sa nawalan ako ng kuryente, nandun pa rin kayo. Thank you so much, guys. Kasi hindi niyo talaga kami binitawan. At maraming, maraming, maraming salamat sa mga nag-pray na sana okay na, huminto ng ulan at yung bumalik na tayo sa normal. Thank you so much sa inyo. Na-appreciate namin ng sobra, sobra, sobra yung pagdasal nyo para sa amin, para sa ating mga kababayan na lalong-lalo na yung mga nasalanta talaga. Ayun. Pasalamat tayo kay God kasi kahit papano, hanggang dito lang siya sa sahig ng Durabox ko umabot. At yung makina ng ref, hindi rin inabot. Kaya thank you, thank you so much talaga sa mga panalangin niyo. Napakalaking tulong talaga ng sama-samang panalangin. Maraming maraming salamat. Siyempre, sa tinuluyan naming bahay, kay nanay, at syempre kay Konsehal Willie Manipol, at syempre kay Kuya Paul. Kasi si Kuya Paul ang unang-unang nagbigay sa atin ng ayuda sa mga tenant niya. Maraming salamat. At syempre, kahit papano, ligtas tayong lahat. At walang, mayat mayat tumatawag siya sa amin kung okay lang ba kami. Na alam naman namin sa sarili namin na isa rin siya na inabutan din ng baha kasi wala namang taga Cavite na hindi inabutan ng baha. Kasi lahat kami inabutan at alam namin na inabutan din siya at apektado din siya. Sinakita ko siya kanina sa tindahan nila, nag-aayos din siya sa bayan sa Kawit. So, inaisip ko na napakabait niya kasi alam niyo kung bakit mas inuna niya kami mga tenant niya na abutan kahapon ng konting tulong kesa sa ayusin ang tindahan niya. Thank you talaga, Kuya Paul at ate sa asawa niya. Thank you so much.
Syempre sa ating team barangay na, ayan, kahit papano, di ba, hindi nyo talaga kami pinabayaan, halos magbuwis buhay na kayo nung kasagsagan ng bagyo na alam naman talaga namin ng mga taga-barangay nyo kung gaano kahirap yung trabaho nyo nung gabi na yon kasi hindi biro dahil oras na mag-rescue kayo ng tao ay hindi naman kayo paatras, kundi palusong kayo. So, sinasalubong nyo yung ragasa ng tubig. Kaya thank you so much talaga sa team barangay natin dyan at higit sa lahat sa ating kapitan na nag-abot din sa atin ng ayuda nung time na naghatid ang governor's office or congressman's office. Antimano binigay niya agad sa mga tao. Dahil alam, alam na alam niya yung pangangailangan ng bawat isa. Thank you so much, Kap Ken. At syempre, una't huli sa lahat, ang Panginoong Diyos dahil ligtas kaming lahat. At sa mga may tinamaan na nasalanta man, kinalulungkot po natin yon. Alam naman natin na hindi lahat ng saya para sa amin. May lungkot din para sa inyo. Ayan, nakikiramay po kami kung sino man po kayo. And maraming maraming salamat po. At okay na po kami ngayon at nakabalik na po yung kuryente namin kagabi. At sa mga nag-alala, pasensya na po kasi hindi ko talaga kayo ma-update gawa ng nawala kami ng kuryente at tinitipid ko rin yung kuryente ko sa cellphone dahil kailangan ko rin ng pang-ilaw nung time na yun. At 3 a.m. po, natapos po ang ating baha at unti-unti na po siyang bumababa. 4:30 po, hita na lang or gasingit na lang po ang tubig. So nilusong na namin ng anak ko. Dahil dito sa bahay wala nang tubig. Pero sa labas gahita pa. Dito sa compound lang namin ha. Pero sa labas, lampas bewang pa rin yung tubig ang lalim. So nung time na 4:30 na at medyo alam na namin kaya na namin lusungin, nag-start na po kami maglinis. Hanggang ngayon na October 31 ay naglilinis pa rin po ako. Kakatapos ko lang, can't you see? Kakatapos ko lang ayusin at naglaba. At sobrang pagod na pagod ako. At i-update ko rin po kayo sa bayan ng Kawit ko ano po ang nangyari. Kasi kanina nakalimutan ko lang po talaga magdala ng cellphone at napakakawawa talaga ng mga establishmento doon dahil halos hindi nakapagbukas ng kanilang mga hanap buhay dahil sa bagyo or sa baha na yun. Ayan. Maraming maraming salamat po talaga at andiyan kayo palagi. Ayan. Kung sino man po hindi ko na-mention sa aking pasasalamat, ayan, pasensya na po at nung time na yun eh, Nilamon na po ako ng takot dahil naramdaman ko talaga yung mga nasalanta ng mga nakaraan, nagdaang bagyo, kung gaano pala talaga nakakatakot ang mga ganong eksena ng baha dahil hindi po biro.
Hihinto, lalo siyang lumalakas.
Makikita nyo po sa Facebook ko po, sa mga hindi po nakanood nung live ko nung gabi o nung araw na yon, panoorin nyo po sa Facebook ko kung gaano kalakas ang pasok ng tubig dito sa compound namin. Sa compound pa lang yun, wala pa po sa kalsada yon. Daig nyo pa po ang nasa waterfall sa bagsak ng tubig niya, kung gaano kalakas ang tubig at gaano siya kalakas pumasok dito sa amin.
Ayun guys, parami na kami ng parami dito sa taas. Sa bahay ni Konsihal Willie Manipol. Ayan. May mga bata dito na lahat.
Panoorin nyo po dun, guys. Thank you so much.
Nakasafe na lahat ng mga bata.
Thank you so much.
Tapos yung mga pusa ko pala, kinuha ko na doon.
Na-appreciate ko po kayong lahat. Maraming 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 salamat po.
Kasi, ano, natakot ako eh.
At mag-ingat po kayo palagi.
Kailangan saan kami dapat nandun kasi.
Magiging aral nawa ito para sa atin na hindi lahat ng bagyo ay pa-easy-easy lang. Merong bagyo talaga na dumadaan sa atin na alam natin, nakakatakutan natin, katulad nung nangyari sa mga ex natin. Ahay! Babush!